So, yun, no. Magandang umaga, mga bossing. So, yung topic natin ngayon ay yung Reveno clutch lining. So, ano nga ba yung Reveno? So, yung salitang Reveno ay nabuo yan sa Research, Subversion, and Innovation. So, saan nga ba siya nabuo? No? Doon sa makikita natin ang bagong update ng vlog ni Motodeck. So, yung Reveno ay originated sa Singapore. So, nabuo yan nung mga motorcycle enthusiasts ng Singapore. So, way back 2000 ay iniimbento na ng mga enthusiasts through to engineers, mechanical. So, and then way back 2014, na-drawing na siya. And then 2018, yun finally lumabas na siya sa market. So, yung Reveno ay 6 years na sa market way back 2018. So, may mga different countries na nagki-carry ng Reveno. So, dito sa Pilipinas ay meron silang authorized dealer, no? Yung MTRT na Philippines, sila yung authorized dealer ng Reveno dito. So, saan ba makikita yung MTRT? Makikita yan dito sa Caloocan. So, iba-ibang bansa merong mga dealer ng Reveno. So, Indonesia, Taiwan, Japan, USA, Europe. So, simula 2018, 8 years na sa market yung Reveno. Kaya napakarami na niyang bansa. Tapos, yung mga motorcycle na ginawa nila ng clutch lining. So, ano ba yung magiging advance nung clutch lining na to? So, yung clutch lining, katulad lang ng sasakyan. Kung makikita nyo, sa clutch lining ng sasakyan. So, ayan. Pag kumapit yung tatlong clutch na yan, hindi na siya yung, mawawala na yung dragging niya kasi, for example, katulad nung sa mga manual na motor, di ba? Walang dragging yan, tuloy-tuloy lang yung kapit ng clutch. Pagka kumapit na siya dun sa, yung clutch dun sa, ano, sa bell, ay tuloy-tuloy yung kapit niya. So, mawawala na yung kapit, tapos mawawala, mag-i-slide, tapos kakapit uli. Tapos pag-aandar, mag-i-slide, magkapit uli. So, yun yung mawawala sa kanya. Parang katulad na siya ng mga manual na motorcycle. So, wala yung dragging. Ang magiging Nakikita kong disadvantage lang nito ay napaka-pricey niya, no? So, yung set ng clutch lining, spring, tapos yung bell ng Reveno sa Yamaha ay as per Mototech, 24,000 yung assembly, no? So, nakita ko naman dun sa post nila ng Reveno Singapore ay yung bell pa lang 11,500 na. So isipin niyo, bell pa lang 11,500 na. For example, yung lining, siguro makakuha mo siya ng set kasama yung mismong housing niya. Sabihin na natin nasa 12,000 or 13,000. So, yun yung disadvantage ng Reveno. Pero kung sa performance naman, talagang napaka-solid ng Reveno. Sobrang tagal mo siyang gagamitin. Katulad lang ng mga nasa automatic na sasakyan. Tumatagal yan ng mga, kung maayos lang yung pagkaka-maintenance, tumatagal yan ng mga 500,000 to 800,000 kilometer na. So, yun. Ayun lang yung update natin sa Reveno. Makikita yan dito sa Pilipinas, MTRT Distributor, Caloocan City. Bye!